Anong lugar na ito? Mama na? Mama, mama. Mama na po.
Lunes na
Bago pala po. Oo. Pwede yan lang pwede na lang overnight.
Magkano tayo doon?
Overnight.
Overnight.
Problema overnight.
Saan?
Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo. Pahinga muna tayo.
Bilangin mo ko yun. Ikaw tagal ka. Oh. Sarap yan doon. Sabi ko, pag may dala ka ng isda, te, ang kasarap te.
Mabagal yung sasakyan mo? Ha? Mabagal yung sasakyan mo?
Pagod na siya o yung sasakyan niya na pagod?
Pagod na si Alfonso sa
Dito yung nanay niya, wala.
Ayan po.
Yung mataba.
Yan. Offer ka pa more.
Grabe.
Mo left, right, left, right, left, right, left.
Sigurado ko na pag hindi ka pinapawisan, pawisan ka talaga rito.
Pinawisan ka na pa, sir?
Oo, sigurado na. Salamat sa Panginoon. Kay
Hindi matagal ka na hindi pinawisan.
yung pag
Siguro sige ka lang kainom ng Drinix, kaya gano'n. Ayaw mo na mag-jogging, inom ka lang na inom ng Drinix.
sinabi si Pastor, parang malakas pa sa akin.
Ha?
Bagay, bata pa siya.
Ako? Ilang taon na po kayo?
O, ilan na edad mo? Ako sa 61.
Ah, 10 years ang ano.
Oo.
51 pa lang ako.
Oo, kaya pala. Ako ano na eh, senior citizen ako eh. Huwag mo na buksan.
<laughs>
Pakita ko sa iyo ang senior ko.
Naniniwala naman kami.
Si ano, si Pastor Selina. Ilan?
46.
Ha?
46.
Oh, bata pa siya, no?
Bata yun.
Oh.
Na, mild stroke po kasi siya.
Mga, ano ba yung mga lahi siguro nila? Parang mga
Ah.
butsur ang katawan?
Ha?
Parang mga butsur ba yung katawan? Yung mga ano?
Matataba? Hindi rin.
Oh, mataba. Lahi ba nilang ganun?
Tama lang.
Di naman.
Oh. Nagbalik si Brad.
Inaantay ka niya eh. Baka hindi mo raw kaya, buhatin ka niya na.
Hindi, malupit siya na bata, oh, malakas. Dala niya pa yung
Saan kayo dyan sa ano, bayan?
Diyan na po ako ba sa WPO?
Hmm. Ayos eh. Nag-aral ka?
Opo.
Anong year?
Ano, first year po.
Ah, cream ka.
Opo.
Oo, oh, buhok mo pa lang.
ano ka?
Cream po.
Ah, cream.
Pero taga dito ka talaga sa Quezon.
Opo.
Pahinga-pahinga kasi yung magkakasal nandito pa naman. So, wala tayong worries.
<laughs> Ah, sino po magkakasal?
Eh, wala. Pag
Pastor Dilo. <laughs> Nagturo.
<laughs> Nagturuan niyo na.
Eh, ito yung boss ko eh.
Bagal na natin.
Idol ko noong mga panahon na nagdaan.
Hanggang ngayon, hindi pa. Bawal man ang mag-idol.
Ha?
Bawal ang mag-idol.
Hindi ano lang, yung joke-joke lang.
Gusto lang tayo, punta lang sila pastor.
Hindi naman bawal yun, wag mo lang sambahin.
Ah.
Punta na tayo
<laughs>
Walang ba?
kananay ba?
Believe me.
Anong pangalan mo?
Po?
Anong pangalan mo?
Mark po.
Ano mo si Jelame? Kaibigan?
Kaibigan lang po talaga.
Hmm.
Bali, nagsimba po kasi ako dyan dati.
Ah, dyan sa church.
Opo.
Oh, tapos ngayon, saan ka na nagsisimba?
Ganun na.
Alayas po talaga ako.
Alliance ka?
Opo.
Mm.
Bali, sama-sama lang po sa kanya.
Oh, di ba't hindi mo tinuloy-tuloy?
Ha?
Bakit hindi?
Malaya din po kasi. Tapos may pasok din po.
Oo.
Kaya ito, nagsuot ako ng casual, alam ko na kasi mangyayari.
Pwede ba tayong magkaroon ng Bible study sa inyo?
Ha?
Pwede ba tayong magkaroon ng Bible study sa inyo?
Kaya nagsuot ako ng casual.
Hindi ko po alam. <laughs> Nag-Bible study rin po kasi kami.
Bakit hindi mo alam? Oo. Hindi, siyempre iba rin yung sa atin.
Opo.
Ay, pag umulan pala, pastor.
Ah.
Sige po, pag doon po sila Grace Ann po.
Umulan pala.
Oo. Paano kita makontak?
Ang katutubo, wala na problema ito.
Pa.
Paano kita makontak?
Ano lang?
Magkano lang po kay Grace Ann?
Sino si Grace Ann?
Yung kabataan din po ng ano, dito rin po.
Ah,
Bale doon rin po siya garal.
anong pangalan mo?
Mark po, Alido.
Mark Alido. Anong available time nyo?
Meron ako nakausap, pastor, na ako.
Pa.
Anong available time nyo?
Sa amin po, linggo lang po ng hapon.
Meron ako nakausap na Seventh Adventist.
Linggo ng hapon?
Kuha sila, oneness.
Wala kang available time sa
Oneness na Seventh Adventist na. Oo,
weekdays?
baptize nila, Jesus name din.
Wala po. Pag Sabado po, may RTC po kasi kami. Ngayon po, meron po kaming
Mm.
Yung makaibahan nila sa atin, Sabat.
training.
Mm.
Sila nga po nag-attend, kaya niyaya po siya.
Hindi sila ng
Mm.
kaya,
Pag sa linggo kasi, nasa Isumbo ako.
bakit sa araw dyan?
Tapos sa susunod na linggo, dito ako sa Mamaan.
Yung pangalahin mo sa Biblia, ginagawa niya.
Gusto mo sumama?
Sa linggo ba?
Oo, sa susunod na linggo.
Sabi ko,
Sige po, try ko lang po.
Sama ka?
yung
Ay, nakapunta na po kayo dito?
pamamagitan naman ng pagsamba sa araw, so halimbawa,
Oo, parati ako rito. Aray ko, kahit ganito.
Taga saan po kayo?
Taga Quezon din, underground.
sabi ko, hindi ko naman kayo pwedeng i-judge.
Ay, pastora po doon?
Oo.
Kasi bakit? Lahat naman ng araw, kinasihan ng Diyos eh.
Mabuti. Ang pagkakali doon eh. Lahat ng araw mabuti.
Ilang taon ka na?
19 po.
Kaya pala, ano masama dyan?
19.
Kami sinasamba rin kami ng araw ng
Anak, kalimutan ko na yung name mo. Mark?
Mark po.
Mark?
may mga outreach ko, pastor. Meron meron.
Ate mo siya.
Hindi po.
Ano?
Kaklase ko lang din po yan dati. Bali, magkaklase po kami dati nila 11.
Ah, nila Jelame.
Opo.
Sa tangke siguro.
Ano ba nga ano po
Doon siguro sa ano, di ba may tubo doon.
Ay, basa mo natin ah. May dala ka damit?
Oo. Pwedeng mo lang akong tara kay pawisin talaga ako. Dahan-dahan.
Nasaan na yung mga kasama natin?
Sa unahan na.
Grabe.
Ang rason ko, once a year lang yung pala. Once a lifetime lang ang kasal eh.
Ganon. Ay, first time niyo po makapunta rito?
Yes po.
Ah, okay.
Pero ako, sa ganitong lugar, hindi na ako baguhan.
Lakarin.
Nagkasal ako doon sa sakop ng Armayonara, yung kabundukan doon.
Ha?
Ah, yung tawag nila. Nagkasal din ako sa Kakawitan. Kaya, alam niyo yung Kakawitan, sakop ng ano yun eh.
Na Berong?
Ako po sanay na rin sa lakarin sa bundok pero yung
Hindi doon yung sa unahan ng Kuan Island,
Ganun.
pagpauna lang naman malayo to.
doon sa ano ng Kampiate.
Oo.
<laughs> Mamaya pagbalik wala na to.
Ay, Tuwangan. Oo, Tuwangan.
Wag lang sana umulan.
Yung sa baba mayroong dam.
Hirap talaga yung ulan.
Inulan pa kagabi.
Ay, baka malakdo po.
Oo. Buti nga umaraw ngayon eh.
Hindi na nga po sana kayo matuloy.
Kukunan ko ng ano, daw.
Ay, nag-offer yung iba na yan, oh. Sa daw magbuhat ng air sa di.
Ah, malat na siguro.
<laughs>
<laughs> Go.
Ang lakad doon, kalating araw din, pa ilog lang ang daanan.
Doon galing si Kuya. Pastor.
Ha?
Diyan kami kalikot eh, oh.
Hello.
Doon galing si Pastor Carion.
Ano yan?
Sarap maligo.
Ah.
Sino karyon ka?
Si Jose.
Ah.
Sa Suwangan.
Kat, kaya niya pa daw.
Ha?
Doon sila nag-umpisa.
Ayan. <laughs> Kapal naman ang mukha mo, Gos.
Mm-hmm.
Sabay mo kami niya nagkalisensya.
Meron gawain doon.